Mga kaibigan, sa nangyari nga pong insidente dito po sa pangaharas ng magkapatid na Casimero, dito po kay International Judge Edward Ligas, sa halip na one year, sa halip na, teka lang guys ha, sa halip na one year lamang po ang kanya pong suspension, baka po babay boxing na mga kaibigan. Teka lang ha. Ngayon, atin pong pag-usapan mga kaibigan kung ano po ang mga posibilidad kapag ka naghain na po ng formal na reklamo si Judge, International Judge Edward Ligas sa Games and Amusements Board at sa Japan Boxing Commission. Okay? Okay po? Ano po ang maaaring ipataw sa kanya? Number one, maaari po siyang masuspinde. Pwedeng indefinitely. Kasi mga kaibigan, sa basketball, kung inyo pong uh, maaalala, uh, ito pong si, uh, sino nga ba to? Si The Beast, Calvin Abueva. Mga kaibigan, hawak din po yan ng G A B. Ito pong si uh, yung Namarel, kamakailan lang, si John Amores, mga kaibigan. Uh, still under the jurisdiction po yan of the Games and Amusements Board. Dito pa lang yan sa Pilipinas ngayon. If a licensed professional boxer, aambahan po, susuntukin. 'Di ba? Ang isa, susuntukin ha? Susuntukin ha? Susuntukin. Ang isang respetadong international boxing judge na affiliated pa sa World Boxing Organization, as in, mm, uupakan, sasapukin. Mga kaibigan, merong corresponding uh, sanction po yan. Hindi po pwedeng wala. Kung yung po mga kabastusan sa interview, kabastusan sa mga post-fight interview, napapalagpas po mga kaibigan. Yung pong akmang susuntukin mo ang isang international boxing judge, mga kaibigan, at isa sa mga uh, affiliated ng W B O sa ating bansa, kasiraan po yan sa ating mga Pilipino. Sa G A B pa lamang po yan, ha, Games and Amusements Board. Sa Japan, kung saan nangyari po yan, kasi nangyari po yan sa Narita Airport eh. Di ho ba? Ngayon mga kaibigan, kapag po yan ay natanggap ng Japan, eh ang Japan pa naman eh very known sa kanila pong ano, no, pagiging stricto, mahigpit. Baka dahil lang, uh, baka dapat sana ay one year suspension lang dahil sa overweight. Kung mananapak ka, kung mananapak ka ng boxing judge, mga kaibigan, imaginein mo na lang kung ano maaaring ipataw sa'yo ng J B C. O ngayon nyo ipagtanggol yan, mga Kangkong Nation. Ngayon nyo ipag, ipagtanggol yung uh, idol nyo, mga Casimero fans. Sige, i-ano nyo uli, i-justify yung, nyo yung ginawa niya. Sige, i-ano nyo uli, uh, pagtakpan nyo, konsintihin nyo yung ginawa niya, mga kaibigan. Ngayon po, na, ngayon ako dito nag-ano po, nag, uh, nagko-content sa iPhone sixteen Pro Max, mga kaibigan, fully paid, galing po ng U S. Mga kaibigan, tinatry ko lang po ito. Ngayon, mga kaibigan, Comment down below kung ano po sa tingin nyo maaaring mangyari po kay John Riel Casimero. Instead of one year suspension lang, kapag umaksyon ng G A B, ano pong maaaring ipataw? Kapag umaksyon ng J B C, kasi sa Japan niya po ginawa yan. Japan, Narita Airport, sasapak po siya ng isang international professional boxing judge. Ha? Inawat lang po sila nung Ryan Lugas. Sasapakin niya. Sasapakin niya si, uh, si Judge Edward Ligas. Okay? Ngayon, tingnan natin kung ano pang mga palusot ang sasabihin ng mga Kangkong Nation na ito, mga kaibigan. After ng ginawa na yan ni John Riel Casimero. Ngayon, sabihin nyo, lahat ng mga Bisaya daw, ah, kakampi sa kanila. No, konti lang ang mga Kangkong Nation ngayon po. Nakita nyo yung mga media sa Cebu? Diba? Dinidiscuss na po ito, mga kaibigan. Ano na ngayon? Okay, bakit naman daw po may kinalaman dyan ang Games and Amusements, Games and Amusements Board? Eh sa Japan naman nangyari. Guys, kaya naman po may kinalaman dyan ang G A B ng Pilipinas dahil parehas pong lisensyado ng G A B ang, ang boksingero po na yon at ang international boxing judge po, the respected, well-respected Sir Edward Ligas. Comment down below kung ano po sa tingin nyo ang maaari pong ipataw kay John Riel Casimero. SilverVoice T V mula po dito sa iPhone sixteen Pro Max kung saan po ako nagko-content ngayon na fully paid, mga kaibigan. Maraming pong salamat at magandang gabi po sa inyong lahat.